At pagkatapos po sa aming reunion, bali two days po ang ginagana po namin na reunion, ay ito na po ay pinagmimitingan ng lahat na kailangan ay kailangan po kami lahat ay mag-swimming. Sa totoo lang po, alanganin lang talaga ang isang araw para sa amin dahil nga sa karami namin magpapamilya, kailangan po talaga ang bandingan. At alam po namin na hindi naman lahat talaga ang nakakadalo during sa aming reunion dahil at dahil may mga trabaho po ang aming mga kamag-anak, no? So, at hindi maiwasan na kalodi na talagang mayroon sila mga trabaho, yung iba ay nasa abroad, yung iba naman ay nasa Davao, yung iba naman ay nasa Cebu. Kaya, ang sino lang makadalo mga kalodi, yun lang po ang mga kasama namin. In fairness mga kalodi, umabot din kami mga two hundred plus. Kaya, kaya malaki po talaga ang aming pamilya mga kalodi. Kaya itong lugar na to mga lodi, nakikita po talaga natin, no, paliko-liko ito pero magandang daan. So ito nga nakikita natin talaga ay probinsyang probinsya. At hindi ko talaga alam kung anong pangalan o lugar itong dinadaanan namin mga kalodi dahil nga ako ay ang ginagawa ko lang ito ay nagbibideo para mayroon po talaga ako akong content mga kalodi kasi sayang nga talaga, di ba? Nakikita po natin talaga dyan sa bawat gilid-gilid mga lodi, maraming mga palakata. Kaya talaga dito sa lugar nila ay nauuso talaga ang pagtatanim ng palakata kasi nga ito ay maraming pwedeng gagawin. Gagawin ito ng papel. Kung sino nakaka-relate nito mga kalodi, yan ang katotohanan. At marami ding mga palayan dito mga kalodi. Iba-iba ang tanawin na makikita po natin dito at matataas din ang mga niyog, no? So itong lugar na to ay napakaganda. Kaliwang side po, lumiko po kami. Ang tinawag po doon ay Double Stone. Yun ang lugar na yan mga lodi. Mula dyan, malayo-layo pa rin ang dagat na pinupuntahan po namin. Ito po talaga mga kalodi ay highway na. Tinanong ko po ang aking pinsan na taga rito. Sabi nila itong lugar na to ay lugar ng Demapuro. At medyo looban po talaga ang lugar na papasok nga mga Lodi kung saan po ang dagat. Ayan, maliit na daan pero nakasimento. Ang ganda naman ng tanawin talaga. Hinahanap talaga ng, ng mga tao ang maaalat na tubig. Ito po yung dagat, charot. Totoo naman talaga mga Lodi, gamot talaga ang dagat kapag tayo ay naliligo. So ito na mga Lodi, mayroon palang entrance kaya kami ay tumigil dyan. So ito ay mayroon pang part two and part three mga Lodi. So ito na po, nakikita na po natin ang bungad kung saan po talaga kami pupunta. So ito po, iba-iba ang cottage. Yan, nakikita na po natin na maganda talaga ang dagat. Ito po ay mainit talaga, ten o'clock na po ng umaga. So kung makikita po natin dyan mga kalodi, talagang linaw na linaw na po talaga ang dagat dyan. At makikita po natin na maraming naliligo at kasabayan po namin yan mga kalodi, hindi po namin yan mga kasamahan. Sila po ay naliligo din po dito sa lugar kung saan din kami maliligo.
At dito na lang po mga kalodi, tara na, maliligo po tayo at maraming salamat sa inyong suporta at sa inyong panunood sa aking munting video. God bless us all.